Loud and proud na miyembro ng L G B T Q I A ang labing-walo anyos sa drag queen na si Glamorosa. Kwento niya, Pebrero ngayong taon nang simulan niyang pasukin ang mundo ng drag scene sa Baguio City.
Nakakatulong siya sa akin um, for not only just the what the Kyonda, pero um, it helped me to boost my confidence, who am I and what am I.
Nagbigay man ng kumpiyansa sa sarili, aminado siyang nakatatanggap pa rin ng diskriminasyon.
Mostly pagka ano, tinatanong nila, ano ba ang drag, ba't kayo nagda-drag? Actually, nakaka-hurt po pag sinasabi nila, ano ba yan, parang tao ba yan, gano'n. Ba't nila ginagawa yan?
Ang setenta y kwatro anyos naman na si Tita Boots, laban naman sa H I V ang isinusulong. Hanggang ngayon raw kasi malaki pa rin ang takot ng mga tao na malaman ang kanilang H I V status.
H I V ang advocacy. Prevention, care, management, testing, libre naman eh.
Kabilang na sa kanyang panata mula nang umuwi sa bansa taong two thousand nine mula Abu Dhabi, ang tumayong magulang sa person living with H I V. Kabilang na riyan ang pagpapaalala sa mga ito na inumin sa tamang oras ang kanilang gamot na antiretroviral treatment o A R T. Hindi man raw tuluyang mawala ang virus sa kanilang katawan, makatutulong naman raw ito para pababain ang viral load ng isang positibo sa H I V at maging undetectable.
A few of them died because yung iba ayaw maggamot uh, or nag-i-skip maggamot. Dapat kasi pag H I V patient ka, alagaan mo. Yung binabantayan ko, uminom ka na alas otso ng dapat sabihin mo, oh, uminom ka na ng gamot mo, huwag ka magmi-miss, you know, papaalalahanin mo lang sila para hindi sila mamatay, di ba?
Ang panawagan ni Glamorosa at Tita Boots sa pagkakapantay-pantay at laban kontra H I V inihayag sa isang parada noong Sabado, April twenty sa Baguio City. Pumarada sila mula sa Baguio Convention Center hanggang sa makarating sa Malcolm Square na ikinatuwa rin ng publiko.
Tanggap ko yung sarili ko. Uh, ma- kung, kung marami man hindi tumatanggap sa akin, pero mas libo-libo yung tanggap ako kung sino.
We are looking forward na sana matanggal na itong discrimination dito sa bawat sa ating lungsod ng Baguio, and we are looking forward na talagang maipush through din yung SOGIE Bill.
Yes, that is right. And you know, Althea, it's very welcoming here in Baguio dahil hindi po lahat ng lugar.
Ang parada, inialay rin kay Mike Sotero na isa sa mga nagsulong ng karapatan ng Pride Community sa Baguio City. Ang mga alaalang ito, sinariwa ng kanyang kabiyak.
Ah, ako nang mulat sa advokasya dahil sa kanya. Mike actually is my husband.
It's my first Pride March without him. Kahit may lungkot, masaya na nagpapatuloy yung mga sinimulan niya.
Bukod sa parada at performances, nagkaroon rin ng libreng H I V test, syphilis test, hepatitis B test at iba pa na handog ng iba't ibang treatment hubs sa lungsod.
Importante dahil uh, everyone don't know their status, no? Malalaman lang nila yung status nila if they get tested. So, mas maganda na pumunta sila sa mga gusto nilang clinic na or preferred nilang clinic para to get tested. And it, it the H I V test is absolutely one hundred percent free.
Sa ngayon, tinatayang nasa higit anim na daan mula sa Cordillera ang tumatanggap ngayon ng antiretroviral therapy sa tatlong treatment hub sa Baguio City. Umaasa naman sila na sa naturang parada ay tuluyan ng matapos ang diskriminasyon at mangibabaw sa bawat isa ang pagkakaisa, pagmamahal at pagtanggap anuman ang kasarian. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.